Magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Welcome po again. Uh, pasensya na at ako'y uh, natagalan ng makagawa ng video. So ngayon, uh, uh, lahat po tayo ay ngayon, ngayong panahong to, uh, marami nang malapit na yung ano, malapit na yung halalan. Halalan dito sa barangay, ganun din sa ibang panig ng ano, walang bansa. So alam ko po na uh, kayo ay nag-iisip na kung sino yung pipiliin ninyo, sino yung mga kandidatong napupusuan ninyo, sino yung karapat-dapat talaga na na umupo sa pwesto po. Alam ko po na uh, alam ko din po na marami silang ipinapangako sa atin po, mga taong bayan. Alam natin yang lahat. At uh, kahit uh, sinong kandidato, may kanya-kanyang estratehiya yan. May kanya-kanyang uh, uh, strategy ng uh, pag ano, pag pa-impress ng tao. So ano yung mga plataforma niya. Uh, alam ko po na alam niyo yung pipiliin ninyo. So may criteria na kayo kung sino yung talagang pipiliin po ninyo. So mga kapatid, uh, kahit na po ganyan, eh, I hope na uh, sa kabila po niyan, kahit na may napili na kayo bawat isa sa inyo, ay sana po ay piliin nyo rin po sana ang karunungan. Kasi po, uh, piliin nyo po yung karunungan over the other things. So, yung iba kasi yung karunungan mga kapatid. Kasi iba yung naibibigay niya. Yung kumakandidato, may halimbawa kapag uh, nanalo siya, so nagpapasalamat siya dahil ka nanalo siya sa ano, siya ay nahirang bilang isang tagapaglingkod ng ating bayan. So iba naman yung karunungan mga kapatid. Ito yung sinabi niya. So andito pa rin yan sa Kawikaan. Ikawalo ng Kawikaan. So iba yung ibinibigay niya kapatid kapag tayo sumunod sa kanya. Ito yun. Uh, ikawalo ng Kawikaan, so verses twelve. Ako ay nagbibigay ng talas ng kaisipan. Itinuturo ko ang landas ng hinahot karunungan. So, yun po. Mayroon akong lakas na ta- at taglay na kakayahan. Gayon din naman, unawat kapangyarihan.
Dahil sa akin, ang hari nakapamamahala, nagagawa ng mga pinuno ang utos na siyang tama. So dahil sa karunungan. So kung alam niyo po mga kapatid, ang karunungan, dalawa po yan. Yung karunungan, karunungan natin na uh, pandaigdig na karunungan, at yung ano po, uh, yung heavenly na karunungan po. Dalawa po yun. At uh, walang iba. So yung karunungan, ito yung siya yung unang nilikha ng Diyos. So, yan po. At hindi lang yan ang kanyang maibibigay mga kapatid. Ito, meron pa rin siyang mga magagandang uh, dulot para sa atin sa kanang sa mga uh, nais na, nais na magkaroon ng karunungan. Ito po yun. Ang yaman at karunungan, ang yaman at karangalan ay aking tinataglay. Kayamanang walang maliw, kasaganahan sa buhay. Ang bunga ko ay higit pa sa gintong dinalisay. Mataas pa kaysa pilak ang halagang tinataglay. Po. Ang sa akin nagmamahal, binibigyan ko ng yaman. Aking pinupuno ang kanilang mga sisidlan. So, ah, salamat po mga kapatid sa inyong uh, uh, pakikinig. I hope may na natutunan kayo sa videong ito. At uh, ako'y mag-iwan ng isang salita. Uh, mapalad ang bayan ng Diyos ang kanlungan. So God bless po sa inyong lahat. Ingat!